Alam mo ba, kahit ang goldfish, may puso. Mga Pusang Gala Ang pelikula para sa mga umiibig You're not my lover! You know what you are, Steve, huh? You're a <laughs> f***ing <f> <laughs> <f> hero! <laughs> ang pelikula para sa mga bigo Ibig sabihin, sa loob ng tatlong taon, ilang besa pala tayo nagbe-break, hindi ko pa alam? In short, tanga! Masaya ang buhay ko. Hindi gaya mo. Ang ganda-ganda, pero ang taka-taka! Sagat-sagay. Tumatalong ng bulag sa bangin. Ah! sa Okay, so, tayo sa bahay. Oh! Oh, ay, sabi ko, papatay ako para sa'yo Babala para sa mga in love Coming soon at your favorite theater Mga Pusang Gala